Po kung ngayon lang po ako nakablog ulit. Kasi um, yun, nalungkot din po talaga ako sa pangyayari kasi hindi ko ini-expect na mga idolo, sa WhatsApp po pala, sa nagbabalik na naman po. Um, yan. Um, pasensya na mga idolo kung bihira na tayo makapag-vlog kasi nag-aaral po tayo mga idolo ng college po. So yan, so for today's video mga idolo, so ipapakita ko lang yung um, kukuha natin ng gulay. So kukuha muna tayo ng gulay mga idolo para meron tayong pang-ulam. So yun, maga pa yung mata ko guys. Yan, kakaiyak yan mga idolo kasi yung pinaka-main kong F B page mga idolo is na-disable po talaga. Mag one million followers na yon. Pero na-disable po talaga mga idolo. So naiyak man po ako, pero sabi ko kahit madapa man tayo, laban ulit mga idolo kasi para makapag-aral lang ulit ako ng college. So nag-aaral po nga ako mga idolo. So sabi ko sa sarili ko, um, nagtsatsaga na lang talaga. So sipag lang siguro at wag mawala, wag mawalan ng pag-asa at palaging manalangin sa itaas. So yun, pa today's video mga idolo, ito yung kapaligiran natin dito. So ito mga idolo, meron, meron dito ano, um, ito po yung, yung, yan oh, kukuha natin ng gulay oh. Nakaka, marami nakakaalam niya mga idolo kung anong gulay yan. Um, di ba kumain tayo ng ano, ng kamote. So yun yun yung dahon niyang kamote yung mga idolo. So ugbos yung kukunin natin. So igugulay natin, lalagyan na lang natin ng isda. Yun, para meron tayong pang-ulam. So salamat mga idol sa patuloy pa rin sa akin na susuporta po. At yan, pasensya na po kung ngayon lang po ako nakablog ulit. Kasi um, yan, nalungkot din po talaga ako sa pangyayari kasi hindi ko ini-expect na ganun yung nangyari sa atin guys. Pero lalaban ulit tayo mga idol sa larangan ng pagbablog. And salamat po sa nagsuporta pa rin sa akin. Yun, parang magsisimula ulit tayo guys sa umpisa, pero lalaban pa rin tayo. Sana suportahan nyo pa rin po ako mga idolo. Yun, so ito guys, so katulad po nito, ipapakita ko lang po sa inyo. Yan, katulad po nito. Yan, yung po, yan po yung ginugulay dito sa ano, dito sa probinsya po. So syempre, um, masarap to guys. Um, lagyan ng sabaw. Yan, ganito po yan oh. Yan yung ugbos po, yan, ganito, ganito, mga ganito po yung kinukuha. Yan, ganito. So ginugulay po yan dito mga idolo. Uwi ko lang mga idolo sa paaralan po para sa habang lalakad po ako dito. So kukuha muna tayo ng gulay. So nag-aaral po tayo ng college po. And so gusto ko lang sabihin mga idolo na sariling sikap tayo nag-aaral. Kaya nagsikap tayo mag-vlog mga idolo talaga na kahit nawala man yung one million followers natin. Ito po, yan. Ayos lang po yun kasi sabi nga pagsubok lang sa buhay kung hanggang saan yung um, kung panghinaan man tayo ng loob. Yun, ilang araw ako guys hindi naka-vlog talaga. Yan, nadismaya din po ako kasi sumakit na nga yung mata ko mga idolo. Ano, umiyak din po talaga ako. Inisip ko kung paano, paano ako makapag-aral kung <sighs> Ay. Tapos tinutulungan ko pa yung mga kapatid ko, yung magulang ko. Pero sabi ko sa sarili ko, tiwala na lang siguro na huwag mawala ng pag-asa. So, yan lang mga ito for today's video. Um, kukuha lang po ng gulay para may maulam po kami ngayon. And salamat po talaga sa nagsuporta po din sa akin. Yun.